Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mister Yoso zero zero seven. Sa pagkakataong ito, ako po'y muling magtuturo sa inyo ng isang orasyon. Isang orasyon na kung saan ito ay makatutulong naman dun sa lahat ng tao na nais uh, magkaroon ng kapangyarihan, kakayahan na makapagpaandar ng mga orasyon. Ano? Marami pa rin po uh, akong nababasa sa mga komento na paano daw po pagaganahin ang orasyon. Kahit itinuro ko na po yung mga dinadagdag na orasyon doon sa orasyon na gagamitin nila. Okay? So, maaring ang ano, maaring ang orasyong ito ay mas lalo makatulong o makakaroon ng karagdagang kapangyarihan ang isang taong nagnanais na matutong manggamot o makapagpaandar ng mga orasyong aking itinuturo. Ano? Kung halimbawa't isa kayo sa mga nagnanais na magkaroon ng kapangyarihan o kakayahan na makapaggamot, makatulong sa kapwa, at hindi nyo man lang mapaandar ang orasyong aking itinuturo, nakapag-debosyon na kayo, nakapag uh, naidagdag nyo na yung mga orasyong pampaandar, ano? Subalit hindi nyo pa rin mapaandar ang mga orasyon. So, ang aking ituturo ngayon ay magkakaroon ka ng kapangyarihan makapagpaandar ng mga orasyon. So, napakabisa po nito talaga, ano? At nawa ay ito yung gamitin, ano? Sapagkat ito'y aking ginagamit. Ito ay aking ginagamit gabi-gabi bago ako matulog. So, nawa ay inyo itong mapagana. Sa, tandaan nyo lamang po guys, ano, tandaan nyo lamang po guys, siyempre, dapat nyo linisin ang inyong sarili. Kung hindi nyo po mapagana ang mga orasyon, linisin nyo po ang inyong sarili. Humingi kayo ng patawad, uh, kapatawaran sa Diyos.
Then, uh, saka nyo usalin yung mga orasyon. Uh, tandaan din na araw-araw dapat kayong magdasal. Ano, dapat araw-araw kayong magdadasal para magkaroon po kayo ng sapat na pondo, poder, ano, para makapagpagana ng mga orasyon. And then, ulitin ko po muli, ang mga inia-upload ko po sa Reels ay may part one, part two, part three, part four, sapagkat hindi po nagkakasya sa Reels ang oras o minuto ng aking inia-upload. Ano? So, kailangan niyo pong ano, kailangan niyo pong panoorin isa-isa, part one, part two, part three. Ano? Huwag po kayo shortcut sa orasyon sapagkat pag sinortcut niyo sa orasyon, hindi niyo na po malalaman kung ano ang aking mga sinabi, kung ano ang aking mga uh, instruction. Ano? <laughs> So, pupunta ka sa, sa last part kasi doon ko ikinakabit ang orasyon ko, isinusulat, screenshot nyo, then wala na. Hindi po ganun. Tandaan nyo guys, hindi po kayo matututo. Ano? Kung matuto man <laughs> kayo, mali-mali ang gagawin ninyo. At kayo ang magdurusa. Kayo ang kayo ang <laughs> magdurusa someday. Ano? Kayo ay magiging isang manggagamot na pulpul. Tandaan nyo ang sinabi. Magiging kayong isang manggagamot pero pulpul. Ampaw. So huwag niyo hahayaan ganun. Kung gusto niyo maging malakas sa gamutan, kung gusto niyo maging isang uh, uh, misteryoso, ano? Kahit is, <laughs> uh, uh, isang misteryosong kagaya ni Misteryoso, kung gusto niyo magkaroon ng ganong kakayahan, lakas, ay sundin niyo po yung aking mga sinasabi. Ano? Para magkaroon din po kayo ng ganun kakayahan. So panoodin niyo po simula part one hanggang last part sa Reels. Ano po? Huwag kayo shortcut lamang sa orasyon. At siguradong um, gagabayan kayo ng mga espiritong gumagabay sa lahat ng orasyong aking itinuturo. At tandaan nyo guys, kapag nasa tama ang inyong ginagawa, hindi po kayo iiwanan ng mga orasyon. Tandaan nyo. Tandaan nyo guys, ano? Tandaan nyo na bawat orasyong aking itinuturo ay mga merong mga espiritong nagbabantay. Ano? Sila po ang nagbibigay sa inyo ng uh, ng uh, permiso na magamit ang orasyon kanilang binabantayan. So kapag kayo po ay iniwan, ano, iniwan ng mga orasyong ito, kahit ano po yung bigkas sa orasyong aking itinuturo, ay hindi nyo na po ito mapapagana. Ano, so ingatan po ninyo, bawat bigay ko po sa inyo, ingatan nyo, mahalin nyo, tangkilikin ninyo, parang isang napakahalagang perlas, ano, uh, na inyong itatago at inyo itong pangangalagaan.
Ano, kagaya po sa mga sator, ano, sa mga sator. Kapag ang isang sator ay pinag-aralan mo, ang aklat na sator ay pinag-aralan mo at ikaw ay nakapasa, nabigyan ka ng kapangyarihan sa sator, ay tatawagin kang satorian. Ibig sabihin, satorian, ikaw ay tagapagbantay, tagapangalaga ng mga salitang buhay ng sator. So, ganun din po dito, ano? Ganun din po dito sa mga orasyong aking tinuturo. Kailangan niyo pangalagaan, ano? Upang hindi kayo iwanan. Kayo ay maging tagapagbantay ng mga orasyong ito. Lahat ng aking binigay, pangalagaan nyo sapagkat nasa inyo, nasa inyo po ang lakas ng espiritual, kung paano nyo po ito mapapagana at kung gaano kalakas ang orasyon, ano? Kung malakas ang inyong espiritual, mas malakas ang, mag, ang buga ng orasyon. Mas malakas ang bisa, ang puwersa ng orasyon kung malakas ang inyong espiritual. So, ito na nga. Ang dami na naman sinabi si Mister Yoso. <laughs> Okay? So, ang orasyong aking ituturo ngayon ay magkakaroon kayo ng sinag sa inyong ulo. Liwanag na bumabalot sa inyong ulo. Ano? Hindi po ito yung angel na bilog ha, yung bilog dito nandito. Hindi po yung ganon. Ang sinag na aking tinutukoy ay parang yung ulo mo ay ilaw. Merong sinag dito sa ulo mo at magkakaroon ng sinag din ang inyong mga daliri. Okay? So, magiging makapangyarihan ka. Magkakaroon ka ng kapangyarihan na liwanag sa iyong ulo upang matakot yung mga, iyong mga kalaban pag nakikita ka, at mga daliri na kung saan magkakaroon ng liwanag ang dulo ng inyong mga daliri. Napakaganda guys, di ba? Kung makakamit ninyo ito, kung inyo to, kung inyo itong uh, makukuha, ay napakaganda. At bawat usal ng inyong orasyon na inyong gagamitin ay mapapagana ninyo. So ito na, ito na guys, ano, ito na guys, yung orasyong uh, makapagpapagana ng inyong orasyon. So eto, ito ay inyong uusalin ng tatlong ulit. At iihip nyo sa inyong palad, dalawang ulit. At inyo itong gagawin nyo sa iyong katawan. Okay? Bago kayo matulog, gawin nyo ito gabi-gabi bago kayo matulog. Upang magkaroon kayo ng sinag sa ulo, sinag ha, sinag. Ibig sabihin parang araw yung ulo mo. May sinag ka, lumalabas sa ulo mo. Liwanag, ganon, liwanag. Ano? Sa, saka sa iyong mga kamay.
So, usalin ng tatlong ulit. Iihip sa palad mo, dalawang palad ah. Pakros, tatlo. Saka nyo iganon sa mukha nyo, sa ulo, pag ganon. Balikat, katawan. So, eto ang orasyon. Matam, makam, mitam, matum, luam, abisomi, indigmo umo, iglasumi, omnipam, okyaye, aum, adbiniat, regnum tuum, adra, egosum, erok, ubub, utronum, rex dihi. Okay? Usalin ng tatlong ulit, guys. Ibuga sa dalawang palad mo, ng pakros tatlong ulit. At inyo itong ihap sa mukha, sa ulo, pag ganun. God bless po. Sana magawa ninyo ito araw-araw, gabi-gabi bago kayo matulog. At doon sa may mga third eye na open ang third eye, makikita nila ang liwanag sa iyong ulo na kagaya ng mga nakikita sa akin na may mga third eye. Okay? Nagliliwanag si Mister Yoso. So, God bless you. Mabuhay po kayo. Bye!